They are watching you. Ay, sorry. Lagi. Ito kasi guys, pinapakilig ako eh. Ang title ng game guys is... <laughs> Ang title is Rec Paro Paro G. Yan. Okay, simulan na natin to pre. Kalokohan na to. Okay, laruin na natin pre. Alam nyo naman guys, kahit anong gawin nyo pa sa akin guys, di ako natatakot sa lahat ng game. Okay? Kahit anong gawin pa natin. Pa, kahit anong game nyo pa suggest. And game, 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 game. You know, you know, you know, you know, you know, you know. One night in the dark glow city as a lone ano, world internet broadcasting.
As a lone wolf in the world of internet broadcasting, I'm on the trail of a horror
I am the trail of...
But this time, nothing seems scary.
Okay. Ano to? Ay, pasilip-silip na tong game na to. Lo, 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 lo. Yo, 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 yo. Hello? Okay, quality of the game. So, medyo okay lang din siya. Go to the apartment and end of the street and enter the flat number ten. Asa ba daan dito? Naka-close to eh. Pwede ba tanggalin to? Yung pang-record niya. Wala, record lang talaga siya, guys. Okay. May zoom siya, oh. Uh! Katok, dulaan. Ito na! Ay, iring! Ming! May tao sa likod mo. Wala yan, man. Ay, dito talaga pala. Okay. What? Yun, pasok na tayo, pre. Yo, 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 yo. Enter flat number ten. So, ito sa taas tayo, pre. two mo to, guys. one, two, three. Sa taas tayo, pre. eight, nine. Gagi sa taas pa? Okay. ten. Ito. Yan. Ba't ako, ay, bakit tayo? Lock yan, ah. Hello? Hoy! Ayun, susi! Yan! Gagi, galing ko! Huh? Yan. Ito, siyempre. Ito sa door, pre. Ah. Hello? Look. Place your bag in the living room and take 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 items. Dito lang din pala. Yun. May mga gamit dito, pre. Mga gamit na ginamit.
Sorry, sorry. Ay, sorry guys. Laro pala to. Ay, sorry, sorry. Ah, sorry. Wala kasi kayo. Di naman kasi kayo nag-ano eh, nag-repost. Pag nag, di nag-repost at nag-tap-tap guys, dyan may ads. Ako, ako sa inyo, mag-tap-tap na kayo guys. Uh, detect demon? Ano yun? Ano to? Detect anomaly? Ano yun? Use this reader to detect. Sa game ba yung pre? Shoutout ka pala kay Kino pre. Kinakabahan ako pre. Tangina to pre. Kinakabahan ako. Legit. Legit yung kaba ko guys, promise. Wala kasi flashlight, ang dilim mo. Di ko na alam saan ako eh. Ay, hindi dito ako sa bag. So, asan nga yun kanina? O dito ako dadaan. <laughs> Asan ba yung ilaw ba? What, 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 what? Yan, okay na. Salamat. Salamat, okay na pre. Dapat red. Ah, dito! Perform the summoning ritual here. But how? Paano, paano? Paano guys? Huwag matakot, tol. Laro lang to, tol. Oh, dito na, dito na. Asin? Asin bitsin? Oh, and then? Ina-upload ko kasi lahat ng game dito, guys. Na nilalaro ko, pre. Abangan nyo lang yung pre. Tapos, pag, pag napunta kayo sa Y T ko, guys, mag, pindutin nyo na lang yung sub, guys, okay? Tapos, meron din akong D C. Pagkatapos nun, pwede din kayo pumasok doon. Yan. Tapos na. And then, what should I do? I don't know. Holy Bible. Okay, basa tayo. Exorcisamos te. Ha? Kalma, taking your heart.
Keeper of the keys of life and death,
Huwag kayo matakot, pre. Diyos ko!
we gather here to reach your divine light.
Guys, sa buong buhay ko, guys, di pa ako natakot, guys, sa mga nilalaro kong game, guys.
Purify our
Halata naman eh.
to heaven and the infinite sources of life.
Sa buong buhay ko, pre, di pa ako natakot, pre. Okay yata. Ala! Ala, bakit ako nandito? Lala! Hey! Okay, naging kulay red na to dito, par. Ha? Yeah, okay lang kaya? Ay, tinitignan mo ya. Oh, yeah. Tinitignan mo ya.
Curse, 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 what curse? Ah! I mean, mm. Yan, nabalik ako dito, pre. Magic. Gagi magic. May tao sa likod mo, ya. Oy, umayos ka, pre. Nakikita ko dito, pre. Oh. Wala siyang hint, pero may progress siya. Okay din siyang game. Medyo okay din to din din to okay din to na game, guys. Ano bang next na gagawin, pre? Hindi ko na alam gagawin, pre. Baka lalabas tayo, par. Hindi rin. Hello? Hello? Ay, ito. Dapat mabukas. Ay, ito bukas. Yan. Hello? Shoutout nga pala kay Ngek. Pre, tumakbo siya papunta sa atin, pre. Pre, ano gagawin, guys? Baka may crush sa akin, guys. No? Gagi.
Anong magagawa?
May crush sa akin yan, eh. Yun, oh. Yun. Yo! What should I do? What should I do? Pre, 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 pre. T V is not working. Wait. T V is not working? Not working? Di na nag-work, no? May bago na kasi. Ay, ha? Ay, sorry! Gagi, may ads na naman, pre. Gagi. Sorry, guys. Sorry. Sorry! Hoy, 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 hoy. Thank you nga pala sa Heart Me. Kay Neko. Ano kay Jongwon. Naisip ko, guys, kailangan natin to bukas ituloy kasi yung tropa ko kasi, guys, magkita-kita kami ngayon, par. Okay? Magkita-kita. Minsan kasi, minsan lang kami mag, ano nga ni, magkita-kita. So, tuloy na natin to bukas. Okay na, pre. May papasok, may papasok, pre. Te. How can I help you?
Wala namang tao eh. Hoy! Hoy, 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 sino ka? Wala naman eh. Tinatakot lang tayo ng pre. Oh? Huh! Leave the apartment. Kag yung dilim. Huh! Yo. Bakit ako nandito? Wait, what? Hello? Hello? Hey, shoutout ka pala kay Carl Chris. Thank you for the heart me. Thank you for the community fest. Yan. Kay Posay, shoutout sa iyo. Yan. Maraming maraming salamat sa tumambay, guys. Oh, shit, nawala naman siya, pre. Wa na, wa na, wa na. Nakalock, gagi. Hindi naman siya nakakatakot, pre. Kita, kita. Wala kasi siyang sinasabi, pre. Like, ano gagawin na eh. Like, meron kukunin. Wala naman. Wait, wait, wait. Hello? Hello? What? Anong nangyari dito? Wait, what? Ano to? Banyo. Dead. Susi. Asa ba yung banyo? Ulo! Hoy! Andyan pala siya, oh! Hmm! Susi, yun, susi. Yo, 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 yo. Chill, chill, chill.
Wait lang guys, wait lang guys. Okay, time first, time first, time first, time first. Hmm! Hmm! Shhh! Pinatay mong ilaw, pre. Kaya natatakot na kami. Ako hindi. Isipin niyo lang palagi guys, hindi natatakot lang tayo ng game. Kahit hindi nakakatakot. Mas takot pa akong iwan eh. Ay, sorry. Lagi. Sorry, sorry guys. Sorry, sorry, sorry. Ito na naman tayo eh. Hello? Anong channel yan? What? Yo. Hey! Hey, yo, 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 yo! Hello? Ano sa C R? Okay lang? Tol? Pre, ano problema natin, pre? Ah! Napasilip-silip ka pa ah. Labas. Labas. Lo, nilak ako, pre. Gagi. Go away. You are not alone. Welcome here. This is your last warning. Ay, sorry, di na-mute. What is your warning? They are watching you. Ay, sorry. Lagi. Ito kasi guys, pinapakilig ako eh. Shoutout ka pala kay Lina. Yawa ka. Prince, shoutout Prince. Akala ko kasi may babasahin pa eh. Shit. Oof. Time first, time first, yes, time first. Okay. Ito kasi Finn, binabasa ko talaga lahat ng pumapasok sa stream ko. Di ako, di ako, di ako natakot, pre. Na ano lang, nagulat lang na may bago na siya. Yan.
Sa, ay, ha? Ay! Gagi, di kasi kayo nagre-repost yung mga bagong dating eh. Sabi sa inyo. Ah! Oy, ngim, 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 ngim. Asan na siya? Nawala na? Wala na. La, bakit nabago na? Pre, ba't ako nandito? Kala mo takot ako sa'yo. Run! Run! Anong run? Anong run? Run! Run daw, pre! Yo, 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 yo! Run! Ano run? Oh. Ah! Anyway, shoutout nga pala kay Nico, kay Mendoza family, kay Pau Pau. Yan, thank you, thank you, Mami, Chacha, for the, for the roses. Yan. Guys, maraming maraming salamat kasi parang hindi nakakaalam guys, meron pa tayong Y T channel guys. Kung gusto mag-sub doon, sub nyo na guys, i-upload ko lahat yung mga video. Ganun ginagawa ko pre, para entertain, entertain, entertainment. Para mabasa ko lahat yung comment. Di ko natakot para. Hoy, ba't na red? Ah, ano naman to? Open mo. Ano to? Kamay? Ano to? Holding hands? Ah, susi. Susi! Hello? Hello? Kalak, pre. Ah! Ah, okay. Ngayon ko lang naalala guys. Iniisip ko lang kasi yung utang ng tropa ko. one five di niya binayaran. Yung sa tropa ko, three five. Yung isa, two five. Naalala ko lang. Sisingilin ko yung mamaya. Yan. Ito na naman tayo eh. Huwag kasi kayo magpadala, pre. Huwag kayo magpadala sa mga... Diyos ko. Laro to, pre. Eh, inuutakan, guys. Kung inu inutakan tayo niya, pre. Dapat utakan din natin, pre. Para di kayo, huwag kayo matakot, man. Po, oh, Bisaya. Actually, English ako, guys. I'm, I'm actually, I'm English, bro. So, that's why to we need to communicate each other that to... Bakit nawala na? Bigla magpaparamdam tapos bigla kang iiwan. Pinaglalaruan lang tayo. Tapos mag... Yan, nice one. Bakit na blackout, pre? Yung kalsada, blackout. Ito, bukas na. Ano meron dyan? Yan na.
Panlaban sa kanya to. Yo, pasilip-silip ka pa? Ha? Sige. Sulyap-sulyap ka pa. Ina ka. Ay, ha? Hello, Clovice. Asan ka na? Ba't kayo nagbayad kuryente, ha? Ako pa nagproblema ngayon, ha? Dami ko na problema, dinadagdagan nyo pa. Di nagbayad ng kuryente, pre, oh. Oh, pa may problema ngayon, ha? You are not alone in this house. The woman you are looking for her, aren't you? If you want to find her, a secret. Gogi! Wala akong nagets, guys. Wala lang, pa-react-react lang para may nagets ko ba? Wala eh. Wala akong nagets, guys. Di ba may hammer tayo nakuha, pre? Di ba? Di ba may tayo, meron tayong nakuha na hammer? Baka dito babasagin to ba? Ito? Ayun! Yun nga. Talino ko talaga. Kahit anong gawin ko, guys. Talino ko, no? No? Talino ko talaga. Yo. Mamaya na, be. Ay, may girl, pre. Okay ka lang, girl? Sad girl? If this note falls into some reality, there is no escape. Okay. Wala ko nang gets, guys. Oh. Oh, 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 oh. Yo, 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 yo. Hello. Ayo. Namoy lamaw. Ay, pwede na makalabas, pre. Pero pwede na pala akong lumabas. Pero bawal bang lumabas? Ay, pwede na pala akong lumabas. Ito na. The truth of the moment. Siya. Uwi na tayo. Shoutout nga pala kay Lyra. Yan, shoutout kay Lyra, kay Neko. Te. Te, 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 te. Anong problema natin, te? Te! Asan ka na, te? Baka nasa likod ka, te, ha? Wala, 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 wala. Bakit mo ako sinusundan, te? Crush mo ako, no? No, crush mo ako, no? <laughs> Ha? Gagi, sorry, ads, sorry. Yan siya, oh. Yan siya, oh. Yan. Dito. Hello? At the end of this dark adventure, I have to come to understand what we fear. The path of the of the future are the places of the capture of the natural of the Yan. Fast forward. Kung gusto nyo mag-gets, slow mo. Fast forward, di ba? Yan. Gagi, galing nyo na. Galing nyo na. Gagi, galing nyo na.
Explain mo.
Explain mo. Sabi dito, guys. Yeah. Ibang language yun, di ba? Okay, madami kasi akong language na alam, guys. Lahat. Kung kay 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 kung kay ko kay ko ka ko kung kay ko kay <laughs> kung kay Jose Rizal, twenty-one language, sa akin lahat. Wait, what? Tapos na, pre? Yun na yun? Pre? Hello? Hello?